Shoutouts din kay Judge Gina na nandito.
Let's get lit. Let's get lit. Lit, lit, lit. Party, party.
Kay Judge Gina.
Let's get lit.
Judge Jinan, Judge Jinan.
Let's get lit.
Shoutouts kay Judge Jinan. Judge Jinan.
Party, party.
Kay Judge Gina.
Let's get lit.
Judge Jinan.
Judge Gian nandyan.
Let's get lit.
Kay Judge Gina nandyan.
Lit, lit, lit. Party, party.
Tangina na ito.
Let's get lit.
Kala mo lakas mo.
Let's get lit.
Nagbabattle pa tayo yung mga round ko, yung i-breakdown mo.
Lit, lit, lit.
Kaya kay Judge Gina, no.
Party, party. Let's get lit.
Game! Di pansin gaano kahina kasi sa FlipTop siya sikat.
Let's get lit. Party, party.
Pag dyan, Judge Jinan, kasi instant na react.
Let's get lit. Let's get lit. In the air, put 'em in the air, yeah, yeah. If you feeling real good, put your hands in the air. Put 'em in the air, yeah, yeah. If you feeling real good, put your hands.
So what's up, what's up mga kumag, I'm back, ang inyong online judge. Walang iba kundi Judge Jinan. Okay guys, another OG battle ang re-reviewin natin. At syempre galing pa rin to kay Lobella Nadwa. Shoutout sa'yo. Batas versus Dello. Hindi ko pa to napapanood guys. Hindi tulad nung Apex Snatch na pamilyar ako. Although hindi ko pa yun masyado napapanood pero pamilyar sa akin kasi nga naririnig-rinig ko yun sa mga classroom before nung high school ako. Pero itong Dello versus Batas, hindi ko pa ito napapanood. So exciting also kasi naging itong battle na to, ito yung naging root kung bakit gustong magtapat yung Dello versus Batas sa Isabuhay 2015. Kasi gusto nga daw bumawi ni Dello. So ibig sabihin panalo si Batas dito. Pero anong klaseng battle ba ang nangyari? So alamin natin yon, tignan natin and game.
Alright, 1 minute.
Game, game.
Respect the MCs. Respect. Let's go.
Mga chong! Huwag niyo naman sana isipin na ako nagiging mata pobre. Pero wala talaga akong magagawa dito kundi bumaba sa level ng isang pulubi. Ang kalaban ko nga pala si Dello, grupo niya Squatter House, mga pare. Pero tanong lang ha, paano magkakabahay ang isang squatter? Ibig sabihin yan, hindi ka lang pala jolog eh. Isa ka ding tangat kalahati. Ah, pwede naman pala tamang bahay ng daga. At kung hip-hop ay ghetto, taong grasa oh, bagay na bagay ka nga. Pwede na naman parang humalong tarila, siguro nga buhay mo yun ang storya. Hindi dahil sa nakakatawa ka, kundi dahil buhay mo isa lang malaking patawa.
Pati na rin yung mukha. Actually, starring ka talaga sa Home Alone Darinas, di ba? Sino ka pala doon? Ah, isa sa mga sunog baga. Para ka din kasi si Dolphy sa kanyang pagkukomedya. Estilo niyo pareho sina Unat Makaluma. Sobrang laos na. Kaya kung magmamayabang ka rin lang tungkol sa Comedy Rap Award na nakuha mo sa Dongalo, mag-isip-isip ka muna, pare ko. Malamang-lamang hindi mo nakuha to dahil siya yung liriko sa mga kanta mo. Sigurado ako sobrang na-laugh trip lang sila sa pagmumukha mo.
Time! Yeah!
Okay, iba yung sulat ni Batas dito ah. Diba? Iba. Hindi siya 1-2-1-2 guys. Diba? Advance. Siyempre, 15 years ago, ito pa yung parang, ito yung unang taon ng FlipTop eh. Diba? Tapos, may Batas na ganito magsulat. Tangina, lupit nun, pre. Tapos, ang technical niya pa. Tapos, hindi punchline ang pinanglalaban niya dito, kundi punto. Diba? Ang ganda ng mga punto na binitawan ni Batas dito. Yung paano magkaka-squatter, ay paano magkakabahay ang squatter. Pwede nga, tas, di ba, mabibigat yung mga punto niya. Tapos, pwede naman, bahay ng daga. Tas, di ba? Punto yun, tol. Ang mabigat, masakit yung mga binitawan na salita ni Batas. Hindi siya pang-hype, no? Hindi pang-hype yung mga binitawan ni Batas. Hindi punchline, hindi haymaker eh. Hindi siya pang boost ng crowd, kundi sa loob eh. Sa loob bumubutas yung mga salita ni Batas, yung mga linya ni Batas para kay Dello lang. Doon, yun yung target ni Batas is si Dello, hindi yung crowd. Kaya mabigat, masakit yung mga sinasabi niya. So, para sa akin, okay yon. Ang ganda nung, sabi ko nga, ang advance ni Batas dito kasi 15 years ago yung battle na to. Unang taon to ng FlipTop. Tapos makakarinig ka ng ganong klaseng sulat, ganon yung pagka-construct. Ayos yun. Ang advance nun, di ba? Yun, Dello, tignan natin.
1 minute, let's go. Dello. 1 minute, 1 minute. Respect! Tahimik! Oh! Tahimik! 1 minute.
Pucha, basa na ako ng laway. Nagsisitalsikan. Bakit ka kasi sumisigaw? Wala tayo sa himagsikan. Tinan mo, naghagikgikan ang buong palibot. Natutuwa kasi sila sa'yo. Mukha ka raw batibot. Tapos, tinan mo, patawa ang itsura mo. Para ka tuloy si Piolo Pascual. Alam mo ba, tingin ko sa'yo isang askal. Pero pagdating sa liriko, yung dating talaga nun sa akin pampiolo. Kasi korte lang ng katawan mo, tinan mo, parang tambiolo. Diba? <laughs> Nagtatawa na, nangingiti pa. Kasi nagdadalawang isip ka ngayon kung lalaban ka pa o uuwi pa. At alam mo, bibigyan kita ng award. Isabit mo sa iyong goatee. Kasi paitim ka lang ng konti, kamukha mo si Clotty.
<laughs>
Kaya papaklawin ko siya sa akin, Yarisha. Di mananalo ng boxing to kahit kay Aling Junisha.
Sclotty.
<laughs> Tinan mo, tango ka ng tango. Ano ka, giraffe? Nandito na nga ako. Babanata kita sa aking mga rap.
Tapos ka na?
Time.
Tapos ka na?
1 minute.
Squatter!
Tang ina. Ano yun ah? Bitin. Hindi pa nagta-time si Arik. Tapos na mag-perform si Dello. And magaan. Ayun. It's ano, battle of light and heavy. Yun yung nakita ko sa round 1. Diba? Light and heavy, guys. Yung Batas, sabi ko nga sa inyo, ang ganda ng mga punto, ang ganda ng mga linya na binitawan ni Batas rather sa ano na to, sa round na to, sa round 1 ah.
Shoutouts din kay Judge Gina na nandito.
Oy, teka lang. Sorry, sorry, sorry. Ano, yung in-edit ko is tapos na. Sorry. Okay. Balik tayo. It's battle of light and heavy, sabi ko nga. Yung mga punto, yung mga yun, yung mga punto, yung mga verses ni Batas built for Dello only, and mararamdaman mo yung bigat ng ano doon, bigat ng linya na yon kasi hindi siya pang crowd eh, kundi para kay Dello lang. Sumisiksik, dumidikdik yon kay Dello. Kay yung round 1 naman ni Dello, na medyo nagaanan ako doon. Naka 1-2-1-2 si Dello dito. Which is ayun yung uso nung ano na nung ano na to, nung panahon na to, 'di ba? 1-2 1-2, change topic, 1-2, punchline, ganun eh. So ganun yung sulat ni Dello dito, tapos may mga freestyle, 'di ba? So sa tingin ko, round 1 lamang si Batas in terms of writtens, performance, delivery, so overall. So I'll go with Batas dito. It's a 10-8 para sa akin. Perfect yan para kay Batas. Nagustuhan ko yung mga punto niya doon. Round 2, pakinggan natin.
Tapos ka na?
Time.
Tapos ka na?
1 minute.
Squatter! Tangina squatter! Pulube, jolog, kadire! Tangina, bobo, pangit, mabaho, amoy ihe. Squatter! Tangina, sa sobrang squatter to ni Dello, tangina, tinatamaan siya ng gutom dati para lang may makain sila.
Tang ina.
Makikita mo tatay niya manghuli ng kung anumang hayop sa liblib. At nung sanggol siya, balikbayan box na nagsilbing playpen niya at crib. Tangina. At sa sobrang kajologan mo, hindi mo na maintindihan pa nag-English ako. Kaya pag tamang sinabi ko off the top, papasok sa isip mo punong braso. Kaya pag tinanong kita kung ano ibig sabihin na eye for an eye, tama maisip mo, ano yung show ni Inday Badiday?
<laughs>
<laughs> Sa sobrang kajologan mo, sigurado ako hindi ka pa nakakapasok sa kwartong may aircon, aminin mo. At malamang-lamang! At malamang-lamang, nang hold up ka pa kanina na kusino para lang makapunta ka dito. Tangina, at sa sobrang kaswakingan na Dello, nakakain na siya ng baka tuwing Pasko o tuwing may okasyon. At eto yan mga chong, pinakamurang delatang corned beef lang yon!
Gago.
Round 2. Dello, 1 minute.
Tang ina, dinurog. Sorry. Pero ang lakas ni Batas dito, <laughs> gagi. Tang ina, ibang-iba yung Batas dito. Gutom. Makikita, mararamdaman mo yung gutom ni Batas dito. Gutom sa gutom tsaka gigil. Solid pre, solid. Dello tayo.
Hey! Hey! Tahimik, tahimik, tahimik. Let's go, 1 minute. Dello.
Payabangan lang ba? Pinagmamalaki niya yung konting pera sa bulsa ko. Pero alam mo kung sa liriko, ngayon pa lang masasabi ko, tapos na to. Kaya tinan mo, ibubulgar ko to na kunyari ganyan ang forma niya, pero si Batas, pag rumarampa, pangalan Betty. Kasi ang kanyang checkered, paglabas niyan, ang suot niya spaghetti. Diba Betty Lapea, parang suki ng likas papaya, gumagamit ng Nivea. Pero kunyari yan, checkered ako si John Lloyd. Sa isip-isip niya, gusto ko ako si Bea. Kaya sabi ko sa'yo, sa unang round, ikaw nagkaroon ng tumor, next dyan, cancer. Ang kalaban ko kasi ngayon, tinan mo, desperadong sex bomb dancer. Spaghetti pababa, itong si Betty tumaba, kasi araw-araw ang habit yumupa. Para ka lang contestant ng Hep Hep Hooray.
Ay gagi, dito pala yun. Ito dito pala yung ano, Betty Tumaba. Dito pala yun sa battle. Naririnig ko rin yung gano, yung linya na yun eh. Hindi ko lang alam kung kanino, no? So dito pala yun, okay?
Desperadong sex bomb dancer. Spaghetti pababa, itong si Betty tumaba, kasi araw-araw ang habit yumupa. Para ka lang contestant ng Hep Hep Hooray ni Willie sa 2. Kaya kita mo itsura mo, ganito pala mag-rap si Winnie the Pooh.
<laughs>
Nakalabas na tiyan, pangahas na yan, si Batas ba yan? Teka, hindi uubra kay Dello, sasabayan, sige, ilabas na yan.
Tangina. Pumalag si Dello sa round 2. Masasabi ba nating tabla yung round 2? Ano sa tingin nyo, guys? Comment. Pag-usapan natin sa comment. Pero sa tingin ko, oo eh. 'Di ba? Si Batas, kung paano niya tinapos yung round 2, I mean, kung paano niya tinapos yung round 1, ganun niya pinasok yung round 2. So, high stakes, guys. Hindi bumaba. Kumbaga, konting sablay lang ni Batas sa delivery, sa reference, lalaylay eh. Ganon. Ganon kasugal yung round 2 ni Batas. Pero, since na-perfect niya yon, ang ganda ng performance, ang ganda nung delivery from start to finish, sobrang consistent, pantay. Kay Dello sa round 2, slow start. Aminin natin, slow start yon.
Yung round 1 dominating or dominated by Batas yun. No question about that. 10-8 yun in favor of Batas. Pero pagdating sa round 2, grabe yung pinakita ni Dello doon. Ang ganda nung pagkuha niya ng momentum. Tapos nung nakuha niya yon, hindi na niya pinakawalan. Kasi diba, maraming ganun eh. Maraming ganung performance na, diba? Pag nakuha na yung momentum, nawawala. Diba? Pero kay Dello, ganda nun. Slow start, pagkakuha ng momentum, ginrab na niya yon, in-embrace na niya, pinerform niya, dineliver niya, ang ganda ng mga reference, connected kay Batas. So, paangat yung naging performance ni Dello dito, then kay Batas, consistent. So, ang hirap, di ba? Ang hirap ng sitwasyon kasi pwede nating sabihin, pwede nating ibigay kay Batas kasi consistent nga yung performance. Pero hindi mo rin pwedeng i-disregard yung round 2 ni Dello eh. Kasi ang ganda nung pagkaka-deliver, ang ganda ng pagkaka-construct, ang ganda ng pagkuha niya ng momentum, pagka-embrace, pagka-deliver, pag-perform. Ang ganda eh. Diba? So I think itong round 2, tatabla ko yon sa 10 points. Gusto ko yung round 2 ni Dello, to be honest. So it's 20-18, up by 2 points si Batas. Round 1 sa kanya yon, pero round 2 tie. Round 3.
Third round. 1 minute.
So, kung tingin mo aabot ka sa akin level, pare, ito imposible. Marami ka pang bigas na kakainin, kaso wala kang pambili. At kung tingin mo ikaw mananalo, tingin ko nasisiraan ka na ng ulo. This is my house, bitch! At nakikisquatter ka lang dito.
Ha. Putang ina. Bigat talaga.
Hindi niya naintindihan kasi nag-English ako. <laughs> Hindi, pare, sa totoo lang, pare, gusto ko na sana maging mabait sa aking kapwa. Pero para mangyari yun, dapat kasi yung mga tipo mo hindi na nakikieksena. Mag-trip ka na lang na ibatsyong. Bantayan mo na lang yung mga auto namin sa labas. Tangina, hip-hop ka pa rin naman sa ganun eh. Mag-bling-bling ka para maangas. Yung plastic na pito, gawin mong kwintas. Promise pare, bigyan kita sobrang daming barya. Basta yung windshield ko, punasan mo. Pati ang mga bintana. Kaya kung kailangan nyo ng pera, tutulungan kita, hindi yun problema. Sabihin mo sa nanay mo, pumunta bukas sa maaga. Kasi gabundok na yung labada. Tangina na.
Grabe.
Kaya tripling ko yung sweldo pare, hindi rin yung magiging problema. Basta bumalik siya sa Lunes para magplansya. At samahan ako sa pagsapit ng dilim para magsilbing puta!
FlipTop Philippines. Let's go. Third round.
Tang ina mode, Batas. Ito yung round, ito na yung ano, ito na yung part 2, pero
Third round.
1 minute, Dello.
Part 2. Pero yung <laughs> ina, grabe yung round 3 ni Batas. Ang bigat pa rin ng mga punto niya doon. Hindi, pakinggan muna natin si Dello dito.
1 minute, Dello.
Lumalabas sa bibig mo, puro kabastusan. Pare, ijakol mo yan ngayon CR, init ng katawan, labas mo yan. Kasi masyado ka ng patawa para kasi Mr. Bean. Pero hindi mo yung kamukha, ang kamukha mo si Mr. Clean.
<laughs>
Pero isa ka lang bareta, ako dalawang bareta, ako yung Tide.
Gago.
Kasi sa hip-hop tinatakwil ka, ako hindi kasi ako yung pride. Kaya tandaan mo yan, taga-Tondo to, tatagos ito. Huwag mo akong lalabanan sa freestyle, pare, ito ang mundo ko. Sumisimangot ka, lalong pumapangit ka, shit ka. Gusto kong gamitin yung flies pangkuro sa iyong muka. Kasi napaka-cute mo pag tumatawa. Tingnan mo, para kang artista. Kamukha mo si Aga Muhlach kapag kinulam na.
<laughs>
Tuloy-tuloy pa pala, meron pa kaming oras. Parang gusto nitong nagbabantay na palabasin na si Batas. Pero maawa tayo kasi ako daw mahirap, siya mayaman. Ako naka-jeep. Pero mamaya pag tinalo ka ta, malalaman nila sino sa atin ang cheap.
Time. Four judges gave it OT.
Uy, OT? Ah, may OT. Pero, bago tayo mag-proceed sa OT, nakuha na ni Batas yun para sa akin. No, 1 and 3, malinaw, Batas. Kasi yung round 3 ni Dello, nabitin. Kumbaga, paangat na. Naku, ano na eh, andun na tayo sa point ng, ito na, makukuha na ni Dello yung momentum niya. Parang ganon. Tapos biglang lumaylay, nawala. So, ano ulit, perform ulit, ipon ulit. Kaso, hindi na naging ganon ka-powerful yung mga next na linya niya. So, ganon. Paangat na, naputol, nag-perform ulit, pero wala na. So, ganon ko nakita yung round 3 ni Dello. Then, kay Batas naman, consistent eh. 1, 2, 3, walang pinagbago kung paano niya pinerform yung round 1, kung paano niya pinerform yung round 2 at yung round 3, pare-parehas. Superb. Solidong performance para kay Batas all 3 rounds. Kay Dello, ang pinakamalakas niya, ang pinakamalinis, pinaka nakuha niya yung momentum round 2. Pero 1 and 3, sorry, I'll go with Batas doon. So, para sa akin, 30 points para kay Batas, 1 and 3. Then kay Dello naman, strongest round niya yung round 2 so far, and no doubt about it. Ayun. 8, 10, 8, and that's 26. So, 30-26 in favor of Batas. 1 and 3, Batas, round 2 tabla. Yun lang, para sa akin, no need to have an OT eh. No need.
Dito pa lang sa first 3 rounds, makikita mo na kung sino yung lamang. Pero bonus din to, panoorin natin. Tuloy tayo. Pero ako, Batas na ako dito.
Nothing else. Gave it 3 to Batas. But majority vote, we're going OT. Make some motherfucking noise.
Okay?
OT, OT, OT. Dello starts first. 1 minute.
Konting tahimik, kasi ito nga yung isang to, kakapusin sa titik. Kasi ako para akong manok na may tare na sinasabong sa itik. Wak, wak, wak. Napakawak, parang taga-wak-wak, mayaman daw kuno. Pero tingnan mo, bulsa niyan, wak-wak. Meron ka pa nalalaman ng paganyan, taga San area code yan. May pa-cellphone-cellphone ka, pustahan tayo, wala naman load yan. Gusto mo pa sa load? Ano ka ba? Globe o Smart? O baka naman yung SIM card mo, panahon pa ni Noah's Ark. Kaya yari ka kay Dello. Ano yan? Bakit Belo? Ang pangit ng mukha mo. Sino kaya dapat pumunta kay Belo? Hindi ka na makabuelo. Pakibigyan ng yelo. Kasing isang to parang hiniwa ng yero. Matalim akong magsalita, lalo na pag freestyle.
Si Ron Henley, oh.
This is my style. Ngayon makakakita ka ng freestyle na binibitawan ko. Mabilis ito. Batas baka mo. Pwes pauwiin na to. 10 seconds pa, binigyan ka ng pagkakataon. Ngayon, harapin mo na ang malalim na pagkakabaon.
Yeah! Freestyle eh, no? Pero, tangina na, iba talaga yung Dello pag nag-freestyle eh. Pasok na pasok pa rin eh, no? Kita niyo sa gilid si, ano, si Ron Henley tsaka si Apex nandun eh, no? Okay, Batas tayo.
Last round, Batas. 1 minute. Let's go.
Hello pare. Sa totoo lang, lugi ako kung basehan natin pagiging teknikal lang ng liriko. Kailangan ko kasing simplihan ng mga linya ko para lang mas maintindihan nito. Kasi bobo. Pero Choco, tungkol lang to sa insultuhan natin dalawa. Tangina, kawawa sa akin to kasi lahat na pwede laitin makikita na sa kanyang muka. Ako simple lang naman, parang hip-hop na Brandon Boyd. Balita ako yung crew nyo, tinawag na Mongol Unit. Tingin mo bakit? Kasi lahat puro mukhang Mongoloid.
Mongoloid.
Saka balita ako, may mixtape daw si Dello na pinamagatang Evolution. Anong rason? It made me think. Siguro kwento to na evolusyon ng tao at siya yung missing link.
<laughs>
<laughs> Pero pare, salamat dahil sa'yo, naintindihan ko lahat to biglaan. Tangina, unang kita ko pala sa'yo kanina, paro, tangina shit, abominable snowman. Kaya pare, tanggapin mo na.
Gag.
Salamat dahil sa'yo, naintindihan ko lahat to biglaan. Tangina, unang kita ko pala sa'yo kanina, paro, tangina shit, abominable snowman. Kaya pare, tanggapin mo na sa isang bagay ka lang makakalamang sa aking kaibigan. Eh, saan pa ba? Eh, di syempre sa papangitan. Tangina. Para to round 3. Eh, para tong puta na, mag-freestyle na lang ako. Wala akong pake dahil panalo naman ako sigurado. Tingnan mo itsura mo. Sinasabi mo taga-Tondo ka. Akala mo kung sino.
Time. Judges getting rowdy in this shit.
Tang, eh, hindi umabot. Pero, yun, sabi ko nga, sa akin no need to have an OT eh. Batas yun, 1 and 3. Pero sa OT ko, sige, let's say OT nga, I'll go with Batas pa rin. Kita mo naman yung mga verse ni Batas, sobrang tatalim nun, sobrang tutulis nun. Kay Dello, okay, andun yung rhyming, andun yung freestyle ability, pero yung punto, yung bigat, yun yung nawawala eh. Yung kay Batas kasi more on punto, more on, sabi ko nga, it's heaviness versus light. Diba? Heavy versus light eh, yung nagiging tapatan. So, I'll go with Batas pa rin dito sa OT. Batas.
For me, mas madiin si Batas magsalita.
Mas madin.
Mas madiin. Kumbaga freestyle. Hindi sulat. Yun lang. Chill out.
Yo, man, it's hard to judge that kind of stuff, dude. Because he went off the head, and he's been doing the storytell for most part, man. So now those are very, like, very, very key elements in a battle. So I think, but I don't know, man. Maybe tonight I could be wrong or I could be right, but I have to go with, I might have to go with some freestyle shit. So I might have to go
Double OT.
in
Pick, man, pick.
OT turn 0.5 to Dello, 0.2345 to Dello for coming off the head.
Pick, pick.
I mean, but yo, you know what? Shit, I might even get this after this shit. But yo, storytelling, Batas, that was shit was off the hook. But yo, at the end, I think when it comes to me, I think freestyle comes off the head. So yeah, I go with Dello.
Yo, my name is Herb. Dello was dope, but si Batas sobrang bigat. Mabangis, grabe. So, it's Batas for me.
Yes, Batas.
Nothing else. I'm born with cap specs. Dello. Okay rin, dude. Galing din. Brought some lines, but pero si Batas, mas malakas. Batas, OT. Batas and OT. Kasi.
It was really close. Both of them had punchlines, but I feel like Batas had some bullets in there, so gotta give it to him.
What up? Our first non-unanimous decision of the night. The scorecards were 4-1. Victory goes to Batas. Make some noise for Dello, though.
2-0, motherfucker!
Make some noise for Dello.
Picture mo lang yun, pare. Picture mo kami. Yeah!
<laughs> Okay.
Batas. So, malinaw naman eh. Malinaw naman. Sabi ko nga, we don't have, I mean, hindi natin kailangan, sorry. Hindi natin kailangan ng ano, we don't need an OT para ma-determine kung sino panalo doon. Pero, ayun, mapa 1, 2, 3 man or OT, I'll go with Batas pa rin sa both. So, yun. Shoutout, Lobela Nadwa sa Batas, ay sa request mo na to na Dello vs Batas. So, yun lang guys. Sana nagustuhan nyo yun and kita-kits tayo sa next na review mga kumag.